Morning! What's up guys? Grabe yung buhok ko. It's my last full day ngayon sa Japan. I'm feeling good. I'm feeling okay na. Thank you, Lord. Ay talaga, hindi ko na lang alam kung hanggang ngayon malamya pa ako. Sayang ang trip. Thank you, Lord, kasi okay na ako. Maggagagala tayo for our last full day. Samahan niyo ulit ako guys. Makakapag-train na tayo ngayon kasi kahapon hindi talaga ako nag-train at all. Nag-taxi lang ako kasi ayokong mabababa, akyat-akyat. Ngayon, okay na ako guys. Patingnan nga yung itinerary natin. Kung gusto nyong gumawa ng itinerary, pinaka-okay sa ano, Wanderlog na app yan. Wanderlog. Tapos, makikita nyo na yung dates. Kay Sharko to natutunan. Makikita nyo yung dates. I-input nyo lang yung places and then, meron na doon direction. Tapos, i-open na nila Apple Maps, Google Maps. Click. Tapos, yan na. Ida-direct na kayo kung paano kayo pakakapunta dun. Amazing, di ba? Anyways, mag-aayos na ako guys at magla-lunch na tayo. Guys, hindi ko na kayo na-update. Pero andito na ako sa Ueno. Nakapunta na ako Asakusa. Punta tayo Onitsuka Tiger. Fit check! Hi! Oh, ito yung mga bago nilang shoes. Parang iniisip kong kuhanin to. Ganda. How much kaya to? Hi guys! Hindi ko na binili yung Onitsuka. Kasi wala lang. Ang dami ko ng shoes. Okay na muna ha. Nandito ako sa Ueno. Mamimili ako mga pasalubong. Bili-bili na naman yan. Shopping street. There. Alam niyo, bago ako pumuntang Ueno, sabi ko, punta ako Asakusa. Ano ako doon? Food trip. Pagdating ko Asakusa, may nakita akong restaurant na masarap. Eh, dito na ako kumain. Eh, katabi lang nung restaurant na yon, station. Sabi ko, punta na ako Shibuya. Tapos, nung napapunta na ako Shibuya, sabi, next stop is Ueno. Sabi ko, ay baba na lang kaya ako sa Ueno. Ayun, Ueno muna tayo. Ang galing, di ba? Very spontaneous. Okay, guys. Mamimili na ako ng mga pasalubong. Ang dami dito. Dito ako sa Ueno. So, uuwi muna ako ng hotel after nun. Punta ako Shibuya. Tapos, stay na ako sa Shinjuku. Dito ko bibilhan yung mga pamangkin ko. Siyempre, as a dentist, dapat pinangangalagaan ang ngipin nila. Kaya ngayon, sira-sira na. Kasi ako rin naman ang nagbibigay sa kanila ng candy. Ba't ganun? Wala eh. Ganun talaga. Dami guys, oh. Okay, yan ang mga napamili natin guys.
At nandito na ako sa hotel para ibaba yung mga yan at pupunta na ako sa Shibuya at magre-retouch tayo dahil para akong ano, <laughs> bagong gising. Anyari. Pero kailangan natin sulitin ngayon kasi nga hindi natin nasulit kahapon. Kaya tayo ay maglalakad-lakad ngayon. Gusto ko pa nga pumunta ng Shinjuku Gyoen Park. Okay? Alright, ganchana. Ting ning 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 ning. Okay, papunta na tayo ngayon sa Shibuya, guys. eleven minutes lang away sa aking hotel at isang train lang tayo. Yay! Shibuya na! Yung dapat itinerary ko kahapon, ngayon ko gagawin. Let's enter via B two gate para sa Fukutoshin Line. Let's go! Restaurants in between. Itong Tokyo Stay Shinjuku Hotel, guys, nasa gitna talaga. G G, nasuspend pa nga yung Fukutoshin Line, yung papunta sa Shibuya. Paano yan? Ayan guys, oh. Service is suspended. O, dun daw. Sundan ko na lang. Pababa daw. Let's go. Tingnan niyo yung ano ko, buhok ko. <laughs> Pataas. Ayan, pababa na siya. <laughs> At least pantay. Ayan, oo, oo, diba? <laughs> To Shibuya! Napakalaking help talaga nito, guys. Suica or Pasmo. Ito na. Nakarating na tayo sa Shibuya. In just ten minutes. Daming tao dito, guys. Grabe. Ang laking station talaga tong Shibuya. As in. Tingnan nyo. Wow. Daming tao. Siyempre, hindi pwedeng pupunta tayo ng Japan nang hindi tayo pumupunta sa Shibuya. Diba? Diba? Oo, oo naman. Ang hirap pala mag-isa. Wala kang makausap. Diba? Oo, oo naman. <laughs> Guys, hindi ko napakita. Tumawid na ako sa ano, biggest crossing in the world. Pero ito yun, guys. Ayan. Nakatawid na ako. Nandito na tayo sa Shibuya. Yeah, yeah, yeah. Bilan pa natin ng pasalubong sila Dad, tsaka si Wes. Yung mga kapatid ko na may pamilya, meron na yan. Guys, tingnan nyo, oh, nakakita ko magandang shoes. Ganda. Anong kulay bibilhin ko? Ba't ba ako nag-Shibuya? Sabi ko wala na akong bibilhin eh. Gaganda. Sa A B C Mart to, guys. Ang bango talaga dito. Sobrang bango talaga dito. Favorite smell. Papunta na ako ngayon saan? Lakad-lakad pa tayo. Okay, eto guys. Tatawid na tayo sa Shibuya. This time, magre-record na ako. Let's go! Ala! Ala siya oh. Ala! Sige! Dalian mo! Ah! Nagpicture-picture pa. Ang hirap pala mag-isa.
Shopping! Mag-hi rin kayo kay Hachiko. Hi, Hachiko! Bye-bye, Hachiko! Hi guys, to wrap up my trip, I will eat yakiniku. Five types wagyu beef and then rice. Tapos, syempre, namiss ko to eh. Last meal na natin ngayon and we will go home tomorrow morning. Aww. <laughs> Mag-iimpake pa ako sa taas. Last convenience store stop muna pala and then impake na tayo sa taas. Nagluluto na ako. Ito na yung wagyu. Hindi lang yan, pati to. Linuluto ko na yung dalawa. Samahan niyo ako. <laughs> Ang galing ko magluto, no? Ang galing. Grabe. Diba? Oo, oo naman. Gusto ko lutong-luto. Init ah. Ah, init. Sarap. Wow. Mm. Sa hotel na ako, guys. Before my trip ends. Last stop sa convenience store. So guys, ang flight ko tomorrow ay nine forty-five A M So alis ako dito ng hotel ng mga six thirty. Sa Haneda Airport na ako. Kaya magpapak pa ako. Makanap na lang ako. Tapos sa plane na lang ako ulit mag-i-sleep. Hindi na ako kakain dun. Kakain pala. Guys, ang galing dito. Tingnan nyo. Kailangan lang ng card mo. Ito. And then, itatap mo lang siya. Tapos, kusa na kung anong floor, na, room number mo, kusa na, hindi mo na kailangan pindutin. Ang galing, di ba? Japan is already living twenty thirty talaga. I love it here so much. Open sesame. Di ba? Ang galing, di ba? Ang galing talaga dito. Ito pa ang ipapak natin, Renzi Win. Napakarami mo na naman binili sa last day mo. Magkakasya ba? Yun ang tanong! Oo, oo naman. Magkakasya yan. Oo, oo naman. Nakaready na rin pala ang suot natin tomorrow. Ayan. Good morning, guys. It's six A M At alis na tayo dito sa Japan. Ang bilis ng panahon, grabe. Hindi ko alam saan napunta. In an instant, ganun na, pauwi na tayo. Anyways, eto na. Magbababay na tayo sa hotel natin for the past few days. Nilinis natin ito mabuti. Pakita ko sa inyo. So, um, pumunta sa Japan ng dalawang maleta. Ngayon, tatlo na.
Ang technique ko dyan, eto guys, pinaloob ko dito muna nung pagpunta. Tapos eto, punong-puno ng pasalubong. Ang galing, di ba? Sanay na yan. Kapag Japan, kailangan guys talagang prepared kayo sa bagahe. Okay. Walang mga kalat dyan. Ayan. Ito na yung mga trash natin, guys. Malinis na pumasok, malinis na alis. Dapat ganun tayo, guys, ha?
Oo, oo naman.
Para makita rin ng mga Hapon. Ah, malinis ang Pinoy. Ganun. Kasi malinis talaga sila dito. So, nakakahiya kapag aalis tayong magulo. Ah, ito ang kasama ko buong stay ko dito sa Japan. I'm gonna miss you so much. Guys, nag-book na ako ng van airport transfer sa Klook. Kasi hindi ko kakayanin mag-ano, train ng ganito, tatlo. Hindi ko na kaya. Bye-bye, Tokyo stay! So guys, naka, nandito na tayo sa van at ang galing, babae yung magdadrive sa atin ngayon. Siya rin yung nagbuhat ng maleta. Ayaw niyang magpatulong sa akin. Anyways. <sighs> Bye-bye, Japan. I'm gonna miss you and I'll be back soon. So, papunta na tayong Haneda Airport ngayon and mag-stay na lang muna tayo sa lounge doon. What's up guys? Andito na ako sa lounge ng A N A dito sa Haneda. Ang ganda dito. Ang laki. Ang sarap ng food. Nakakain pa ako ng curry bago umuwi sa Pinas. Last meal in Japan. Grabe, nakarating ako dito sa Haneda Airport ng six fifty-five. seven thirty-one. seven thirty-one na. Ganun ka-convenient yung ano, mag-book ng business class. Legit. Yun yung binabayaran mo talaga. Yung convenience. Guys, nasa airplane na ako. Grabe, ang ganda ng plane ko pa uwi. Tignan nyo, mas malaki kaysa sa last time. So, ayan. I have my own space like that. Tapos, nai-incline. Ang, ang laki ng screen. You have your own space talaga. Amazing. So, may remote, may U S B port, may saksakan. Magcha-charge na ako. Teka. Ba't di nagcha-charge? <laughs> May menu? Ang menu for today's video ay Japanese cuisine or international cuisine. Ito, kapag Japanese cuisine, seared salmon. Ito naman, main dish, hamburger steak. I think international cuisine tayo kasi sobra na tayo sa ano, Japanese cuisine. Parang okay na na ang last lasa ko is beef curry. Alright, yun na lang. Wow.
Wow! <laughs> Thank you so much, Lord. Thank you so much for the trip. Talagang sobrang nag-enjoy ako, guys. Promise. <gasps> Amazing. Ganun pala yun. Tingnan nyo. Pull to unlock. Ting, ning, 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 ning. Ang laki. Amazing. I love the service. I love the aircraft. I love the airplane. I love everything about here in Japan. Babalikan. Palagi. Nakapili na ako ng panonoodin. Wicked. Ito pa pala may earphones.
Please, please switch off waves are not permitted. Thank you.
Bye-bye. What's up, guys? So, kaka-wake up ko lang at kakain na tayo. Ito yung food natin. Burger steak. Ayan. Let's eat. Bye-bye.